Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So for today's video mga kapatid, eh, podcast muna tayo, no? So wala muna tayong story, no? So uh, meron tayong topic at ang topic natin ay paano nga ba naboborn again ang isang tao, no? So <clears throat> dati nung wala pa akong ganong pangunawa sa God's words, no, sa salita ng Diyos, eh naisip ko kapag nabautismuhan ka, kapag nailubog ka na sa tubig at umahon ka na, yun na ibig sabihin ng born again. Ipinanganak ka na muli. Ipinanganak ka na ulit sa uh, bagong buhay, no? Tapos nabasa ko sa uh, Second Corinthians uh, five seventeen, kung hindi ako nagkakamali, or First Corinthians yata, na kung ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo, wala na yung dati mong pagkatao. At yung dati mong pagkatao, napalitan na yun ng bago. So yun yung ibig sabihin ng born again, no? Yung iba kasi, ang akala pag sinabing born again is relihiyon siya or sekta or uh, ministry, ganun, no? Sa pagkakaunawa ko, ang born again ay hindi, hindi talaga siya uh, samahan o hindi siya relihiyon or hindi talaga siya uh, sekta or denomination, no? Ang born again ay encounter. Encounter mo sa Panginoon o encounter mo sa salita ng Diyos. Yun yung born again, no? Kasi kapag sinabing born again, no, meron mga nagsisimba sa church every Sunday, uh, sinasabi nila sila ay born again Christian. But kapag tinanong mo sila kung paano sila na, paano sila na born again at ano yung nabago sa kanila, no, kung paano sila na born again, ang sasabihin nila, nabautismuhan sila, kaya sila na born again, no? So, ganyan din yung sagot ko dati, no? Paano ka na born again? Nabautismuhan na ako, kaya na born again na ako. But, uh, mali pala, no? Para sa akin kasi, kahit nasa anong sekta ka or denomination ka, once na maborn again ka tal- talaga, yung totoong maborn again ka, ano yan, uh, makikita yan sa pagkatao mo, no? Hindi mo na ginagawa yung mga dati mong ginagawa. For example, dati nagiinom ka, nung makarating ka ng church, hindi ka na nagiinom. Yung thinking mo, no, kung ano yung iniisip mo, hindi na siya about sa mundo, hindi na about sa word, words, sa world na to. Hindi na dun yung uh, takbo ng isip mo. Ang takbo na ng isip mo kung, ay uh, patungkol sa langit. Yun na yung takbo ng isip mo. Parang hindi ka na masaya sa mga bagay na dating ginagawa mo, like, like yung mga pagbubulakbol, pagkasama sa mga barka-barkada, at pakikipagbiruan ng mga mahalay na salita.
Parang kapag ka may mga ganong, uh, senaryo sa buhay mo, eh nalulungkot ka kapag ka natatangay ka. Yun yung ibig sabihin ng pagiging born again mo. At yung focus mo, nandun na sa word, sa words, sa words o sa salita ng Diyos. Yun na yung uh, parang laging iniisip mo. Yun na yung palaging uh, tumatakbo sa isip mo. Kung paano mo siya i-share sa tao, kung paano mo siya, kung paano mo ipapakilala ang Panginoon sa kanila, kung paano, paano mo sila ma, mahihikayat na sumampalataya sa Panginoon. Parang kagaya ng mga apostol, di ba? Nung hindi pa sila uh, napupuspos ng banal na espiritu, talagang takot na takot sila kasi hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Pero nung napuspos na sila ng banal na espiritu, yung spirit na mismo yung kumilos sa kanilang mga buhay. Nagpahayag talaga sila at humayo sila kung saan saang mga lugar, no? So gayon din tayong mga uh, nagsasabi na born again, no? Hindi mo masasabi na kung ano yung gagawin mo kasi kusang kikilos yung banal na espiritu sa buhay mo. Yun yung sinasabi ng Panginoon sa John chapter three verse three hanggang five, no? Ang pinanganak sa laman ay sa laman, at ang pinanganak sa espiritu ay sa espiritu. Ang hangin ay hindi mo alam kung saan tumutungo. Gayon din ang espiritu. So yung espiritu na yun, yun yung uh, magkukonvict sa'yo na gawin yung mga bagay na ayaw mong gawin. Yun yung pag-share ng salita ng Diyos o yung pagbabahagi sa mga tao ng salita ng Diyos. Na kapag may kakwentuhan ka, gustong-gusto mo laging isingit yung salita ng Diyos sa kanila. At kapag may mga biruan na hindi naman uh, ikakaglorify ng Panginoon, hindi ka nagiging masaya. Yun yung ibig sabihin ng born again. Yung mga, mga goals mo, mga, mga pangarap mo sa buhay na pangmundo, wala na. Ayaw mo na nun. Hindi ka na masaya doon. At yung parang kasiyahan mo na lang ay yung i-share o ipakilala yung Panginoon sa mga tao. Yun na yung uh, palaging tumatakbo sa isip mo. Yun na yung palagi mong uh, iniisip bago ka matulog, pagkagising mo. Yun yung tinatawag na born again. At paano ka maboborn again? Siyempre, kapag nilublob ka sa tubig, tapos pag-awa mo, born again ka na. Hindi po yun ganun. Umattend ka lang ng church, nabautismohan ka na, born again ka na. Kahit abutin ka pa ng twenty years sa loob ng church, kung hindi mo pa nauunawaan yung kanyang, yung words, yung salita ng Diyos, hindi ka pa to talagang maboborn again. Kasi sabi sa First Peter chapter one verse twenty-three, di ba? Basahin niyo yan. Yan yung isang magandang uh, halimbawa ng pagiging born again, no?
<clears throat> Yamang ipinanganak kayo muli sa laman na hindi sa laman na nasisira, hindi sa laman na, na nasisira, kundi sa salitang nabubuhay at namamalagi magpakailanman. So yun yung ibig sabihin ng born again, no? So habang binabasa natin yung Bible, binabasa natin yan at naisa sa buhay natin at naipapasok natin sa isip natin, sa puso natin, diyan nag-i-start yung pagiging born again mo. Kasi nababasa mo dyan yung uh, katuruan kung paano ka mamumuhay, di ba? Sabi sa uh, Second Timoteo chapter three verse sixteen, no? Ang kasulatan ay kinasihan ng Diyos, di ba? Sa, uh, ginagamit sa pagtuturo, pagsusuway ng mali, at kung paano mamumuhay ng matuwid ang isang tao. Yun yung ibig sabihin talaga ng born again. Yun talaga yung parang, ah, hindi mo alam yung mga bagay na ginagawa mo, ayaw mong gawin dati, pero ginagawa mo na siya ngayon. At doon ka nagtataka kasi hindi mo naman siya kayang gawin o ayaw mo siyang gawin, pero ginagawa mo na siya ngayon. Yun yung ibig sabihin ng born again. Halimbawa, uh, dati ayaw mo magbasa ng Bible. Ayaw mo magbasa ng Bible. Nag- nagsisimba ka lang, umaattend ka lang ng church. Tapos pag uwi mo, tapos na. Pero nung na-born again ka na, kahit nasa trabaho ka, Bible pa rin yung nasa isip mo. Salita pa rin ng Diyos yung nasa isip mo. Sa tuwing break time mo, binabasa mo siya. At pag uwi mo, pinag-aaralan mo siya. Bago ka matulog, binabasa mo siya at isinishare mo siya sa mga kakilala mo, no? Sa mga friends mo sa social media, pinopost mo sa uh, Facebook account mo, sa ibang mga platform, at lagi kang nanonood. Ang mga pinapanood mo ng palabas or mga, mga clip about God na o about sa salita na ng Diyos. Hindi na sa mga bagay na mga palabas, mga movie na mga ganda, mga mga action, mga Korean drama. Wala na sa ganun yung isip mo. Yung isip mo nandun na sa salita ng Diyos. At gusto mo siyang pag-aralan ng pag-aralan hanggang sa dumating ka sa pinakamalalim na pag-aaral na. Hanggang sa dumating ka sa point ng pag-aralan mo na yung uh, historical theology, ganyan. Uh, basta, basta malalalim na ano na aralin patungkol sa salita ng Diyos. Mga ganyan na yung aaralin mo, no? Biblical theology, Christo, Christ, Christology, ganyan. Yung mga ganyan na yung laging nasa isip mo. Yan na yung bagay na gustong-gusto mo nang aralin at gusto mo siyang maunawaan. Kapag ganyan na yung mindset mo, ibig sabihin nun, naboborn again ka na. Pero hindi ibig sabihin sumabay ka lang sa panalangin, nanalangin ka, born again ka na. Nailubog ka lang sa tubig pag-ahon mo, born again ka na.
No, uulitin ko, ang pagiging born again ay hindi isang beses lang yan, no? Paano yan? Parang cycle yan. Habang uh, umaatin ka ng church, uh, naririnig mo yung preaching, yun yun eh, parang nakukon, nakukon, nako-convert yung ano mo, pagkatao mo. Habang binabasa mo yung Biblia, nauunawaan mo siya paunti-unti, doon ka na born again. Hindi yung <clears throat> sumabay ka lang sa pala- panalangin, born again ka na. Hindi po ganun yun eh. Kasi kapag sumabay ka lang sa panalangin, tapos hindi ka na nagsimba, wala na. Wala nang words na aano sa kalooban mo, sa pagkatao mo. Wala ka na maririnig, di ba? Kaya nga ang kay tao kailangan magsimba every Sunday eh. Kasi yung sermon, ano yun eh, parang paalala yun. Parang paalala yun sa bawat mananampalataya na kapag naga-, nakakagawa ka na ng mga bagay na hindi mo dapat gawin, napapaalalahanan ka na, mali pala yung ginawa ko na yun. Next time, uh, sus- susubukan ko nang iwasan or tigilan sa aking buhay yung mga ganung bagay, di ba? Yun yung ibig sabihin ng born again. Hindi yung umating ka lang ng church kasi may maganda doon, may pogi, or kasi uh, gitarista ka or drummers ka sa church. Hindi po ganun yun. Yung pagiging born again, nasa isip tsaka puso mo yun. Na yung mga bagay na pang mga mundo, hindi ka na masaya sa kanya. At ang palagi mo na lang iniisip at ang gusto mong gawin, eh, mag-aral ng salita ng Diyos at i-share siya sa bawat mga tao. So yun lang mga kapatid. God bless everyone.